Zero.
One zero. Lapu-lapu. Yeah. Ito, oy, lapu-lapu. Oh.
Isa rin.
<laughs> Nice one. Nice one. Lapu.
Wow.
Nice one. Yeah, lalaki pa naman dito, dito, dito.
Uy, dalawang.
Alright, lalaki. Ayan, oh. Nice one. Tayo sa lapu-lapu, guys.
Lapu-lapu, ito maliit.
Lapu-lapu. Guys, good morning mga kasyuti. Welcome back to sa iyong channel mga idol. For today's video ay magpi-fishing po tayo. At ang mga guest natin ngayon ay from Nueva Ecija. Nueva Ecija.
Wow.
From Lupao mga idol. So ito po yung mga guest po natin. Ito si Bossing. Sir, uh, ano po yung pangalan niyo po?
Steve, Steve.
Yan, si Sir Steve.
Troy.
Si Sir Troy.
David.
Yan, si Sir David po. Yan po yung uh, pinaka uh, main contact po natin. At si Sir Yun.
Tom, sir, Tom.
So, ayan po. Maraming salamat sa inyo mga boss. At uh, nagtiwala sila sa atin. Dahil uh, yun nga mga idol, siguro nakikita nila nag-fishing po tayo dito sa bayan ng Dingalan. Ayan, sa mga gusto pong pumunta rito sa bayan ng Dingalan mga idol, pag inaantay ninyo. Tara, let's get it on! Uh, alright! So yun nga mga kasyuti, nandito na tayo sa spot kung saan tayo dito ay magpi-fishing mga idol. So, alright. So nakadali na dito. Ha? Anong isda? Anong isda?
Lapu.
Lapu-lapu. Tingin kuya. Ito, oy, lapu-lapu. Lapu-lapu guys. Dali na. Nice one. Lapu-lapu.
Alright, lapu-lapu.
Wow. Lapu-lapu guys. <laughs> Alright.
Alright, lapu-lapu.
Lapu again.
Lapu-lapu.
Uh, on. Fish on. <laughs> Fish on, idol. Uy, wow. Nice one. Ah, dale. Nice one. Siga.
Zero.
Dale, oh. Lapu-lapu.
Isa rin.
<laughs> Nice one. Alright. Na rin doon, sir, oh. Ah, dali na rin doon, oh. Uy, lapu-lapu. <laughs> Nice one. Lapu-lapu.
Ihaw na yan.
Oh, laki pakoy. Nice. So ayun nga mga kasyudi, tapos na kami dito sa batuhan. So try naman namin ngayon sa buhanginan at target namin ngayon ay ang mga bisugo.
Meron kaya.
Uy, islap. Bisugo.
Yun.
Alright.
Alright, laki.
Ayan o, bisugo mga idol.
Laki oh.
Yes sir. Yes sir. Oh, medyo malaki-laki yan. Ayun na.
Laki nga.
Oh.
Ah, laki. Wow.
<laughs> Ay, nice one.
Bisugo talaga sila dito ah. Expert talaga sa bisugo.
Hmm, galing. Galing ni bossing. Fish on na naman mga idol. Bisugo. Okay, laki. One, dalawa. Dalawa pa. Uy, putya, lalaki pa naman. Dito, dito, dito.
Uy, dalawang bisugo.
Uy, grabe, laki ng bisugo guys. Oh, dalawa. Yee! Alright.
Awa yan, labas.
Yan mga kasyudi. Tingnan nga sir. Huli mo. Alright. Bisugo. Nice one. So ayun nga mga kasyudi, dahil alas dose na. <laughs> Ay, tanghalian na mga idol. So pa-experience natin sa ating mga guests ngayon. Kinilaw na bisugo. Sariwang sariwa. <laughs> Hihi. Meron din sa sa may mababaw pero hindi ganitong bisugo. Iba-iba kasi sa klase ng bisugo sir eh.
Nagati kayo!
<laughs>
Nagati tayo? Nagati kayo! Titignan mo ako kanino naka ano, baka sa akin naman. Dalawa.
Ito yata yung nylon mo na ano.
Hindi, yan, yan, yan.
Nice one.
Iniluluwagan ko rito. Dali mo doon!
Kadali na naman ni Idol Bisugo.
Sa akin kumagat eh.
Alright.
Akin yan eh.
Ay, hindi. Akin to.
Ano? Hindi, tanggalin mo naman yung buhol ah.
Yun mga idol, kain na po kami. Yes.
Kain po, kain po.
Kain po, kain po.
Kain po.
Okay, kayo. Ayan ang kinilaw natin mga idol.
Tama, tama. Ah.
Yun, nakadali rin si sir. Woohoo! Alright, anong isda yan sir? Lapu-lapu, guys.
Lapu-lapu ito, maliit.
Lapu-lapu. Nice one, nice one, nice one, nice one.
Parang ganyan din yung nahuli mo, sir, kanina. Malaki yan, sir.
Alright. Dali, pinasok pa sa loob ng bato. Ay, papa. Ayun nga mga kasyudi, sa mga gusto mag-fishing dito sa Dingalan, Aurora, mag-comment lang po kayo dyan or mag-direct uh, message po kayo sa Ka Shodi T V. Ako po ang bahala po sa inyo sa mga gustong maghuli ng lapu-lapu or bisugo or kahit ano mga idol. Sasamahan ko po kayo mga kasyudi. Kaya ano pang hinihintay mo? Tara, dito sa bayan ng Dingalan. So maraming maraming salamat po sa panonood po ninyo. Kita-kits po sa next vlog. Bye-bye. Huwag natin kalimutan mag-follow, like, and share.